Habang patuloy ang Israel sa kanilang pag-atake sa Gaza matapos pasukin ng Hamas ang teritoryo ng Israel noong October 7 kung saan napatay at nakuha nila ang higit sa 1,000 mga Israeli, kaya ngayon ang sentro ng atensyon ay nasa militanteng grupo. Ang mga lider ng Israel ay nagpahayag ng pangako ng paghihiganti at sinabi ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na ang Hamas ay magbabayad ng walang katumbas na halaga. Ngunit bakit nga ba umatake ang mga Hamas sa Israel at ano nga ba ang kanilang pakay? Sa video na ito ay kikilalanin natin kung sino nga ba ang mga Hamas at bakit nila ito ginagawa. Ang Hamas o Harakat al-Muqawama Islamiyah ay isang Palestino-Islamikong grupo na itinatag noong December 1987 na itinatag ni Sheikh Ahmed Yassin sa Gaza Strip at West Bank noong panahon ng mga protesta na kilala bilang Intifada o Rebolusyon ng mga Bato. Ang Intifada ay isang pag-aalsa ng mga Palestino laban sa okupasyon ng Israel sa Gaza Strip at West Bank. Ang pagtatag ng Hamas ay naging tugon sa mga pangunahing isyu ng kahirapan, kaguluhan at pang-aapi sa mga Palestino mula sa kamay ng Israel. Noong dekada 80, matindi ang tensyon sa rehiyon dahil sa mga aneksyon ng mga Palestino at marami ang naging tutol sa mga Israeli na puwersa. Ang Hamas ay sumulpot bilang isang kilusang resistensya. Sila ay kilala sa kanilang radikal na pagsusulong sa Islamikong prinsipyo at karahasan laban sa Israel. Sa paglipas ng mga taon, ang Hamas ay nag-iba mula sa isang malupit na armadong samahan tungo sa isang pampulitikang kilusan. Ang kanilang pangunahing layunin ay kamtin ang kalayaan at soberanya ng mga Palestino mula sa pag-aalipusta at pagkontrol ng Israel sa Gaza Strip, West Bank at iba pang bahagi ng mga teritoryo. Ang Hamas ay itinatag sa ilalim ng prinsipyong Islamiko kung saan ang relihiyon ay naging sentro ng kanilang ideolohiya at kultura. Naging bahagi sila ng politikal na proseso sa Palestino at naging isang pangunahing puwersa sa mga halalan. Noong 2006, nanalo ang Hamas sa mga halalan sa Gaza Strip na nagdulot ng tensyon sa loob ng Palestino. Ito rin ang nagdulot ng pagkakahati ng Gaza Strip at West Bank sa dalawang magkakaibang pamahalaan, ang Hamas sa Gaza Strip at Fatah sa West Bank.
Ang pangunahing motibasyon ng Hamas ay ang pagtutol sa okupasyon ng Israel sa mga teritoryo ng Palestino. Sila ay naniniwala na ang teritoryong ito ay kanilang kalupaan. Ang Hamas ay kilala sa kanilang pagmamahal sa mga mamamayan ng Palestino. Sila ay naglalayong protektahan ang mga ito mula sa anumang uri ng panggigipit at naniniwala na ang kanilang kilusang terorismo ay isang uri ng resistensya laban sa mga puwersang umaapi sa mga Palestino. Ang mga kalagayan ng kahirapan at kaguluhan sa Gaza Strip at West Bank ay nagbibigay sa mga Hamas ng mga oportunidad na mag-recruit o humikayat ng mga miyembro at sumuporta mula sa mamamayan na naapektuhan ng mga kaguluhan. Halos 1,000 mga mandirigma ng Hamas ang nagtungo sa Israeli border sa pamamagitan ng kalupaan, dagat at himpapawid umaga noong Sabado na ikinagulat ng lahat. Ayon sa mga leader ng Hamas, sila ay napilitang umatake dahil sa matinding paghihigpit ng Israel sa mga militanteng nasa West Bank, patuloy na pagtatayo ng mga kampo na itinuturing ng pandaigdigang komunidad na ilegal, ang libo-libong bilanggo sa mga kulungan ng Israel at ang patuloy na pagharang sa border ng Gaza. Si Muhammad Deif, ang leader ng Hamas military wing, ay sinabi na ang Operation Al-Aqsa Storm ay isang tugon sa mga aktibidad sa Al-Aqsa Mosque Compound sa Jerusalem na itinuturing na ikatlong pinakabanal na lugar sa Islam. Ang nasabing lugar na matatagpuan din sa pinakabanal na pook para sa mga Hudyo na tinatawag itong Temple Mount ay matagal nang naging sentro ng tensyon sa pagitan ng mga Israeli at mga Palestino. Ang pamahalaang Israeli na binuo ni Prime Minister Benjamin Netanyahu noong December 2022 ay sinabi ng kanyang administrasyon na kanilang ibabalik ang pamamahala, kapayapaan at personal na kaligtasan. Ipinakikita ng pamahalaang ito ang kanilang hangarin na agawin ang West Bank at pinahihintulutan ang malawakang pagpapalawak ng mga kampo ng mga Hudyo sa teritoryo na ilegal ayon sa pandaigdigang batas. Dahil dito, nagkaroon ng alitan sa pagitan ng mga settlers at mga kabataang Palestino sa West Bank na sa nakaraang taon ay bumuo ng isang grupo na tinatawag na Lion's Den. Ang grupong ito na binubuo ng mga independenteng mandirigma na waring walang sentral na kontrol ay halos walang respeto sa mga Palestinian Authority sa West Bank na pinamumunuan ni octogenarian Mahmoud Abbas.
Ang Lion's Den ay patuloy na nakikipagkumpetensya sa mga militanteng grupo sa Gaza para sa impluwensya sa gitna ng mga kabataang Palestino sa Gaza at West Bank. Idinagdag pa rito ng isang miyembro ng koalisyon ni Netanyahu na si Itamar Ben-Gvir ay nagtungo sa Temple Mount, ang lugar ng Al-Aqsa Mosque, isa sa pinakabanal na dambana sa Islam. Ito ay itinuturing na isang provokasyon ng lahat ng mga Palestino sa West Bank at Gaza. Lalo pang tumindi ang galit ng mga Palestino noong May 2021 dahil sa pagpapalayas ng mga pamilya mula sa isang Palestine neighborhood sa silangan Jerusalem. Ito ay nagresulta sa mga labanang naganap sa pagitan ng mga nagproprotestang Palestino at mga puwersa ng Israel na nag-uudyok sa Hamas na magpaputok ng mga rockets patungo sa mga syudad sa Israel. Ilang buwan bago ang pag-atake noong October 7, nadagdagan ang mga pag-aaway sa pagitan ng mga puwersa ng Israel at mga Palestino, lalo na sa West Bank. Mula Enero hanggang Setyembre, naitala na ang 227 Palestino ang napatay ng mga puwersa ng Israel o mga settlers, higit pa kaysa sa bilang noong buong taon ng 2022. Ayon sa United Nations, ang bilang ng mga namatay na mga Israeli bago ang pinakahuling karahasan ay hindi bababa sa 29. Noong tag-init, nagkaroon ng mga sagupaan sa pagitan ng mga militanteng Palestino sa West Bank at mga puwersa ng Israel o mga Jewish settler. Noong Hunyo, apat na mga Israeli ang napatay nang magpaputok ng baril ang dalawang miyembro ng Hamas malapit sa isang Israeli settlement. Ilang araw pagkatapos, isinagawa ng Israel ang kanilang pinakamalawak na operasyon ng militar sa West Bank sa loob ng 2 dekada nang sinalakay nila ang lungsod ng Jenin kasama ang 1,000 sundalo na may suporta ng mga strike drone na tinawag ng Israel bilang isang kontra-terorismo. Ang operasyon ay nakatuon sa Jenin Refugee Camp na kilala bilang sentro ng mga armadong pangkat kung saan karamihan ay may koneksyon sa Hamas at Islamic Jihad. Tumindi ang tensyon matapos matagpuan ng mga ahente ng Israel ang mga pampasabog sa isang kargamento ng mga pantalon na nagresulta sa pagtigil ng lahat ng mga eksportasyon mula sa nasabing lugar. Bilang tugon, isinagawa ng Hamas ang mga field exercises, kabilang ang pagsasanay ng pagpapaputok ng mga rockets at pinalaganap ang mga pagpoprotesta ng mga Palestino sa border fence na naghihiwalay sa Israel at Gaza.
Ang kasalukuyang pinuno ng Hamas ay ang mailap na si Yahya Sinwar. Si Sinwar na nagtatag ng Ezzedine Al-Qassam Brigade ay dating nakabilanggo sa Israel dahil sa mga kasong may kaugnayan sa terorismo. Ngunit pinalaya noong 2011 bilang bahagi ng isang palitan ng mga bilanggo para sa nakidnap na Israeli soldier na si Gilad Shalit. Si Ismail Haniyeh na itinuturing na pangunahing leader sa aspeto ng politika ng Hamas ay iniulat na naninirahan sa Qatar. Kasama niya si Muhammad Deif, ang pinuno ng militar na sangay ng Hamas na siyang namamahala sa karamihan ng mga mensahe ng grupo sa publiko sa nakalipas na mga taon. Tinatayang aabot sa 30,000 ang miyembro ng Hamas na pinaniniwalaang binibigyan ng pondo ng Iran, ngunit hindi pa napapatunayan. Simula noong 2008 ay umabot na sa mahigit 6,000 Palestino ang namatay dahil sa alitan ng dalawang panig at mahigit 300 naman ang Israeli.